Hindi man dilaw eh. May pipino dito, Jom, ah.
Ceramic, mga basag na poso-poso, salamin, at sa tiles. Ginagamit din ito bago vulcanize. Kaya subukan supo. Kaya tangkilikin natin ang sarili natin.
Yung camera mo. Ayoko yan. Hindi.
Sa'yo nagde-deliver dito.
Wala nang tubig.
Ayun, oh, Hungarian, oh.
Pansit na nanay. Ayun, pansit oh. Yan po, santangon. Palabok din. Kain na. Kaya bumili siya ng palabok na Malabon. Malabon yun. Oh.
Dito na yung bilihan ng ham.
Eh, dito daw yung mga ham. Amin, oh. Ikot-ikot lang kami.
Bili kami ng hopya. Hopyang munggo. Aling, aling.
Yan, pagod na pagod na po kami. Saan pupunta? Bulalo? Bulalo. Punta kami Bulaluan. Punta tayo sa Bulaluan. Let's go! Ayan na guys, konti na lang. Malapit na kami. Sana pag kumain kami, walang mangyari masama. Biglang humiga. Ayan na, Mr. B. Mr. B. Ayan na. Kain na, boy.
Geng, geng, dami sticker. Ayun na, pila ka na. Let's go. Kakain na. Pipila na siya. Ooh. Geng, geng. Ayun na. Hindi makatayo si Meme. Si Gracia na kukuha. Yay! Date po namin ngayon. Bye. Geng, geng.
Oh, wait, bawal. Wait lang. Bawal, di ba? Eh, meron naman daw ganito.
Uy. Ano yan? May gamot ah. May gamot naman, bawal sa taba, guys. Bye-bye, bulalo.
Anabolic Beat.
Tanggal mo. Buksan mo.
Panoorin mo to, apakasaya ang mga video ni Kabago Vlog.
Video ni Kabago Vlog.
May masaya, may nakakainis.
May nakakainis.
Kaya mag-follow at mag-share ka na sa YouTube channel niya.
Mag-share ka na.
Ah, ah. <laughs>
Ah, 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 ah. Yeah.